Ngayon naman makakausap natin ang ating trio, Tagapayo, sa pangunguna ni Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Okay, unang-una, alam naman natin, pag sa ganitong relasyon na gusto nating may commitment, un- trust, tiwala ang talagang pangunahin na ingredient or yung sabihin na natin, yun ang makakapagpatibay ng relasyon. Pero kung ganito nga, na inuman pa lang, eh talagang nakakalungkot, Lynn. Dahil kasi, tingnan mo nga, dalawang buwan pa lang yung relasyon nyo, tapos nagbibigay na ng pera sa'yo si Gary. Ang laki ng tiwala sa'yo para gawin yun. Pero ikaw, konti lang ng pagpapaalam, hindi mo nagawa. Nakakalungkot yun. So, ibig sabihin, hindi ka talaga prepared para magkaroon ng total commitment. Ayokong sabihin kung ano yung motibo mo, kung bakit sinagot mo si Gary, pero sana intindihin mo mabuti, gusto mo ba talaga itong relasyon na to at magkakaroon ka ng commitment. Pangalawa, Aling Carmen, may mga anak po kayo. So alam nyo, aabot tayo sa punto na may pagkakataon na aalis din po si Gary sa poder nyo. Sana naman po magkaroon din ng pagkakataon na yung pong apat na anak nyo ay mapalapit sa inyo at yung mga apo nyo. Pagkakataon yan para maging masaya kayo na ma- maalagaan niyo yung mga apo nyo para makita niyo rin po yung other side ng ano, pagiging isang nanay at pagiging isang lola. Malaking bagay po yun. And lastly, Jamaica, nakita ko yung shift ng moods mo. Unang-una, umiinom ka at three months yung anak mo. Kung ikaw ay nagpapasuso, ako'y nagagalit dahil kasi malaki ang epekto nito sa anak mo. Sana gumawa ka ng paraan na hindi pagiinom ng alak ang makakabuti sa anak mo at sa sarili mo dahil kasi naaapektuhan hindi lang ating utak, kundi ang ating pag-iisip para mas maging malinaw yan. Yun lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille Garcia. Ngayon naman, pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl, no? Ang unang na na-notice ko kay Lynn, eh yung pagiging disrespectful. Sinisigawan mo, tapos sinasabi mong sinungaling, disrespectful yun. Kung hindi ka marunong gumalang sa nakakatanda sa inyo, eh hindi magandang ugali yan. At sana makita mo, s- nandito ka, nakikinig ka dyan sa tabi, nakita mo naman kung paano trinato ng isang Lynn ang iyong tiyahin na nagpalaki sa'yo. Ganyan ba ang gusto mo na maging ah, ehemplo kung kayo magkatuluyan at maging ehemplo y- si Lynn sa pagtrato ah, ng ma- nakikita ng magiging anak nyo? Parang hindi ata tama yon. Ikaw naman, um, Gary, Dapat pag-isipan mo. Nine years ang difference mo. First girlfriend mo, si Lynn. Marami pang dadaan sa trabaho mo, marami ka pang mamimit na iba na karapat dapat sa'yo. Si Lynn, eh, dalawa na ang anak, no? At uh, nagkaroon na ng relasyon. At although hindi niya, in, in, sinasabi niya dito na hindi siya humihingi ka ng pera sa'yo at ikaw ay kusang nagbibigay ng pera, palagay ko, hindi ako naniniwala doon. Palagay ko, hindi ako nagja-judge pero nakikita ko ang karakter ng tao. Baka ikaw ibang motive ang, ang kanyang pagtingin sa'yo. Okay? Kasi nangangailangan siya ng suporta sa mga anak niya. Pag-isipan mo ang desisyon mo. Two months lang kayo, wala pa namang tamang uh, mahabang panahon, pwede ka pang mag-isip-isip kung ano ang mas maganda para sa'yo at sa pamilya mo.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman ay balikan natin si Doctor Love.
Thank you. Gary, two months pa lang ang inyong relasyon. Siya ang unang girlfriend mo. At uh, sa, sa sitwasyon ngayon, parang siya ng pinakamaganda, pinakamahusay, pinaka whatever lahat. Siya, sa kanya na umiinog ang buhay mo kasi unang girlfriend mo. Naranasan ko rin yan. Alam mo, Lynn, iniiwasan ng isang babae, uh, lalo na kung asawa, no? Ang mga kilos at gawa na pagdududahan ng asawa mo o karelasyon mo, uh, iniiwasan ang mga kilos na magpapawala, bubura ng pagtitiwala sa iyo ng iyong karelasyon. At isa dyan ang pakikipag-inuman. I'm sorry to say this, pero sa Pilipino, hindi maganda sa isang babaeng may karelasyon ang makipag-inuman sa isang inuman na may ibang lalaki at wala ang iyong karelasyon doon o iyong asawa mo. At least kung nandun ang asawa mo, mapapalampas na yan. Pero ang sa amin dito ay palaala sa iyo, two months is too early. At malinaw na malinaw, Lynn, talaga, sorry ha, malinaw, meron kang immaturity. Yung paggalang mo sa nakatatanda, kamag-anak o hindi, makita mong matanda, yan ang kulturang Pilipino na hinahangaan. Paggalang mo sa matanda, alam mo na siya ang nagpalaki sa boyfriend mo. Ang ina-expect ko, pagpasok mo, magmamano ka sa kanya. Ah, pero nagtaas ka ng boses. Siguro, siguro lang na natangay ka ng damdamin mo. She deserves an apology from you. At yun ang pag-aralan mo kasi doon ka mapapalapit sa kanya. Otherwise, iiwanan ka niyan next week. Thank you.
Maraming salamat, Doctor Love.